Pilipinas. Radyo Publiko.
Konsultasyon sa mga legal na suliranin, talakayan hinggil sa batas na magaan mong mauunawaan. Simulan na natin yan. Usaping Legal with Attorney Danny Galang dito sa Radyo Pilipinas seven thirty-eight A M.
Magandang magandang uh, araw ho sa inyong lahat. Ako po ang inyong lingkod, Attorney Danny Galang. At kayo ay nakikinig sa Usaping Legal sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. At uh, syempre, welcome ho sa inyong uh, Saturday morning habit, ang uh, Usaping Legal. Ngayon ho ay uh, Sabado, November eight, twenty twenty-five. At uh, syempre, uh, talagang uh, nakikiramay ho tayo sa ating mga kapatid sa Cebu. Ah. Dito sa Bisaya nga ho na talaga namang uh, naapektuhan nitong Bagyong Tino. At uh, ang dami na hong uh, uh, nabalitang uh, namatay, no? Dahil nga ho dito sa nangyaring uh, uh, bagyo nga ho, uh, Bagyong Tino nitong uh, nakaraang linggo ay uh, nasa halos dalawang daan na nga daw ho yung nasawi. Kaya sa lahat po ng uh, bumubuo ng Usaping Legal, kami ho ay uh, nakikiramay ho sa inyong uh, lahat. At uh, syempre kung meron ho tayong maitutulong ha, dito sa ating mga kapatid sa Cebu, ay uh, maaari lamang ho magbigay ho tayo ng kahit kaunting tulong, pera, ayan, pagkain, mga relief goods, para ho naman uh, makatulong tayo kahit papano. At uh, kahapon nga ho nandoon ang ating uh, Pangulong uh, B B M, no, para personal na ho talagang tingnan yung uh, uh, naging sitwasyon ho dito sa Cebu na talaga namang uh, na, uh, napinsala nga ho talaga nitong uh, bagyong uh, Tino. At uh, syempre, hindi pa ho tayo uh, <laughs> nakaka-recover dito sa Bagyong Tino, ay meron pa hong uh, paparating na Bagyong Uwan na ito ay magiging uh, super typhoon, no, at papasok sa ating uh, bansa dito ho ngayong uh, I think uh, linggo, linggo ng gabi hanggang uh, Lunes ng uh, madaling araw. Kaya ayan ho, uh, pinaghahanda na ho ang lahat kasi ho ito ay uh, uh, malaking uh, bagyo ho, no, ay uh, magiging super typhoon nga daw ho. At nakikita natin ho dun sa mga reports kahapon ay talaga namang uh, sobrang uh, laki ho nitong bagyo nito, halos makover na ho yung buong Pilipinas. Kaya maghanda ho tayo ha, ngayong uh, weekend, ngayong uh, darating na Lunes pa ho sa pagdating ng bagyong Uwan. At uh, syempre siguraduhin na ho natin na yung uh, ating uh, mga pamilya at ating mga uh, bahay ay secured na ho. At uh, syempre wag din ho natin kakalimutan itong mga ating mga alagang hayop ha. Ito hong uh, itong uh, nangyari sa Cebu, uh, pagkatapos ho nung aftermath, nakita natin ang dami ding mga hayop na talaga namang mga namatay, mga alagang aso o pusa, ay uh, kung uh, hindi nyo ho kayang maisama sa paglikas yung mga alaga ninyong hayop ay uh, pakawalan nyo ho sila doon sa kanilang mga uh, kulungan o di kaya doon sa kanilang mga tali. Kasi ang dami hong uh, uh, nakitang mga litrato nga ho, no, na talaga namang yung mga alagang hayop nasa kulungan. Kaya sila namatay ay nalunod ho sila, ay covered na ho sila ng putik no natagpuan. Ay ayun nga, kung hindi nyo sila maisasama ay uh, sana ho ay uh, pakawalan nyo na lang ho sila doon sa kanilang mga kulungan o sa kanilang mga tali para ho sila ay uh, makapag, uh, makalangoy pa din, no, makahanap din ng uh, kanilang uh, uh, ikakaligtas nga ho. So ngayon no, uh, mamaya meron hong press briefing ang Pag-asa dito sa ating programa. Mag uh, ila-live ho natin iyan. Ay uh, tumutok lamang ho kayo yung uh, latest update sa Bagyong Uwan. So mamaya pa may pa press briefing ho ang uh, Pag-asa. Tumutok lamang ho kayo sa ating uh, programa. Napapakinggan ang Usaping Legal sa Radyo Pilipinas tuwing uh, Sabado mula alas onse na umaga hanggang alas dose ng tanghali. Tayo ay uh, napapanood din sa Free T V dahil sa pagtutulungan ng Radyo Pilipinas at ng People's Television. Hanapin ang uh, Usaping Legal at iba pang uh, programa ng Radyo Pilipinas sa Channel three sa T V Plus at sa Channel forty-five to forty-nine naman sa Affordabox. Ang uh, programa natin ay uh, linggo-linggong uh, tatalakay ng mga napapanahong uh, isyong legal at magpapaliwanag ng mga batas sa paraang simple at madaling maintindihan ng ating mga tagapakinig. Meron din ho tayong uh, segment sa ating uh, programa, ang Sagot Kita, kung saan maaari kayong sumangguni ng inyong mga katanungang legal. Eto, mag-text ang inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine, o hanapin ho ang ating uh, live stream. Ha? Meron din ho tayong live stream sa Facebook. Hanapin niyo ho yung Radyo Pilipinas Facebook page. At uh, pwede din ho sa ating uh, Facebook page, Attorney Danny Galang Facebook page. Diyan ho tayo naka-live stream at maaari ho kayong magkomento ng inyong mga katanungan ho dyan. Kaya ito, wag na ho nating uh, patagalin pa. Dumako na ho tayo sa ating uh, segment na Sagot Kita.
Concern na nais mabigyang kalinawan. Sagot kita! Mga nasusulat ukol sa batas na hindi lubusang maintindihan. Huwag kang mag-alala. Sagot kita! Sumangguni na kay Attorney Danny Galang dahil dito, sagot kita!
Dito sa Sagot Kita, sagot ko po kayo at ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Eto, uh, question natin, uh, galing kay Alfonso. Paano po, attorney, kung yung asong nasagasaan namin dahilan para madamage yung motor, helmet at cellphone na dalawa, nagkaroon din po ng scratches sa parehong tuhod, baba at kamay, siko at anak ko nabalian ng kamay. Pero ang sagot sa, pero ang sagot ng bahay na pinasukan ng aso ay hindi daw sa kanila yun at ligaw lang daw yun kaya pinapakain nila. Naireklamo ko na din sa barangay pero ayaw humarap at makipag-usap. May pananagutan kaya yung nagsabing di daw sa kanila yung aso dahil ligaw lang daw yung tinataboy, dahil ligaw lang daw yun. Tinataboy daw nila pero ayaw na umalis sa bahay nila. So ayan ho, yung uh, nag-message ho sa atin ay uh, nasa motor ho sila, no? At uh, may nasagasaan ho silang aso at dahil nga doon na nasagasaan yung aso ay uh, nasira ang kanyang mga cellphone, helmet, nagkaroon ho ng scratches at bali, no, yung kanyang anak. So ayan ho. Kaya lang ho, naging problema ho nung ating uh, <laughs> nag-text nga ho ay yung aso ay tumakbo ho dun sa isang bahay. Kaya lang yung bahay na yun ay sinasabi ay hindi daw nila pagmamayari yung aso. At yun daw ay uh, ligaw lang daw na aso at pinapakain daw nila. At uh, hindi na daw ho umalis sa kanila. Ngayon ho kasi sa ilalim ng ating batas, kapag kayo ho ay uh, sa ilalim ho ng ating uh, civil code, uh, kapag kayo ay uh, nag-aalaga ho ng hayop para sa inyong uh, uh, kasiyahan o para sa inyong uh, negosyo, trabaho, ayan ho, kayo ho ay uh, liable nga ho, no? Kayo ho ay responsable dyan ho sa hayop na yan kung uh, siya ho ay uh, makapinsala o makasira ho ng ari-arian. So kasi ho, syempre, ang uh, sinasabi ho ng ating uh, batas, kung sino yung nag-aalaga doon sa hayop ay uh, responsable ho para ho sa kanyang mga magiging aksyon. Ngayon ho, dito ho kasi dinedenay nung uh, tao nga ho na pagmamayari niya yung aso at sabi nga niya pinapakain lamang ho niya ay ayun ho ay ligaw na aso, ay uh, maaari hong uh, may basehan ho siya doon, no? So sabi nga din, ayaw din ho niya hong uh, pumunta sa barangay. Ngayon ho, uh, pwede niyo hong uh, subukan pa uli, isang beses pa uli, no? At uh, na pumunta ho sa barangay, ipatawag ho itong tao para ho kayo ay mapagkasundo, no? Kung uh, sino nga ba yung magiging liable for damages.
Ayan ho, kasi kung halimbawa sinasabi nila na yung aso ay uh, nakikituloy na ho sa kanila, pinapakain nila araw-araw, eh yun na ho, ma- maaring masabi na nga ho na sila na ho yung nag-aalaga doon sa aso at sila na ho yung responsable doon sa mga magiging action ho ng aso. So ayan ho, at uh, subukan nyo lamang ho uh, uh, ipatawag ho uli yung uh, tao, no, doon sa barangay at uh, subukan nyo ho manghingi ho ng damages nga ho, no, para ho sa inyong mga sinapit. Kasi sinasabi niya, yung anak niya nabalian, nasira yung kanilang cellphone at helmet, ay ayun, dahil nga ho doon sa aso, ay ayun ho, kung sino ho yung nag-aalaga doon sa aso, at yun nga ho, yun ang mga bahay nga ho na yun, yun ay nag-aalaga, nagpapakain, eh kung sino ho yung nag-aalaga sa aso, siya ho ay responsable doon sa mga da- damages nga ho, no, na pwedeng mangyari dahil ho doon sa kanyang uh, alaga. So katulad din ho yan ha, kapag ang inyong aso naman ay nakakagat ho ng tao. Ayan ho, sa ilalim naman ho ng ating uh, batas, no. So ibig sabihin, kayo ho ay liable din ho, no, para ho ipagamot yung taong nakagat nung uh, inyong aso. At uh, in other cases nga ho, meron pa ho yung mga damages, no, na ma- maaari nyong uh, bayaran. Hindi lamang ho yung actual damages, yung pag, uh, uh, pagpapagamot nga ho sa ospital, kundi kasama na din ho, no, yung lost earnings ng tao. Halimbawa ho, siya ay uh, arawan yung sahod, ay hindi ho siya nakapasok dahil dun sa pangangagat ng aso, kailangan ho niya magpa uh, doktor, magpa-ospital, ay sasagutin nyo din ho yung arawan ho na sahod nga ho ng tao. Kaya ayan ho, mahirap ho uh, mag-alaga ng mga hayop kasi responsibilidad ho natin yan. Pero ayan ho, kung nga sila ho ay nagbibigay sa atin ng kasiyahan, nakakatulong ho sa atin, ay dapat ho ay maging responsable ho tayo para ho sa kanila. Ayan ho, tuloy-tuloy lamang ang inyong mga katanungan. Mag-text sa inyong mga katanungan, komento o reaksyon sa ating uh, programa sa cellphone number na zero nine one seven, six two six, one one six nine, zero nine one seven, six two six, one one six nine o hanapin ang ating uh, live stream sa Attorney Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.
Tugon sa mga katanungang naaayon sa batas ang ibibigay. Usaping Legal kasama si Attorney Danny Galang sa Radyo Pilipinas seven thirty-eight A M. Sa mga legal na suliranin.
Nagbabalik ang uh, Usaping Legal dito pa rin sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Ito ho, kasalukuyang uh, nakamonitor sa Regional Emergency uh, Operations Center at iba't ibang uh, ahensya ng pamahalaan ang Regional uh, Disaster Risk Reduction and Management Council sa pangunguna ng Office of Civil Defense Calabarzon simula ngayong araw, November eight, twenty twenty-five. Kaugnay nito, naka-activate ang Regional Interagency Coordinating Cell, R I A C C, na binubuo ng response agencies, kabilang na ang O C D, D I L G, D S W D, D P W H, P N P, B F P, P C G S T L, P C G N C R at second Infantry Division ng Philippine Army upang matiyak ang mabilis na koordinasyon at pagpaplano ng mga kagyat na hakbang upang masiguro ang kahandaan at agarang pagtugon ng rehiyon sa mga potensyal na epekto ng bagyong Uwan. Nakataas ang red alert status ng R D R M C Emergency Operations Center simula ngayong araw. Ito ang pinakamataas na level ng paghahanda kaugnay ng inaasahang panganib na dala ng bagyo sa rehiyon. At ayan nga ho, syempre, at uh, naka-red uh, alert status ang R D R M C Calabarzon, no? Para ho dito sa Tropical Cyclone Uwan. Kaya ayan ho, maya-maya abangan ho natin, may press briefing ho yung uh, PAGASA at uh, papasok ho ito anytime sa ating uh, programa. Makinig ho kayo ng uh, latest ho kung nasaan ho ang uh, bagyong Uwan na inaasahan hong pumasok sa ating uh, Philippine Area of Responsibility bukas, no? At uh, syempre ho, tatamaan ho nito ay uh, nasa report so Aurora, no? Aurora ho yung uh, maaaring tamaan. Pero syempre maaari pa ho mag-iba uh, yung uh, landas ho niyan, kaya makinig ho ma- uh, tayo mamaya doon sa press briefing ho ng PAGASA. Ito, uh, question naman coming from uh, Dion An uh, Anla Robis. Attorney, ask ko lang po, no, natanggal ako sa work dahil sa pick up deli- pick up uh, del uh, delivery ng goods sa binabantayan ko. Instead na forty-eight boxes, forty-five boxes lang po ang nakarating sa Isla Move para ilipat sa kam- kaming company. Bali po lahat po ng delivery nakaatang lahat sa guard. Tama po ba yun, attorney, kung baga naging checker ang guard, wala nang po ba sa target area na binabantayan ko? Ayan ho, so meron daw ho siyang uh, binabantayan. Guard ho ang uh, nag-message ho sa atin, no? Kaya lang ho, yung mga binabantayan ho niyang delivery ng goods, mga boxes daw ho, sa halip na forty-eight boxes ay forty-five na lang na box ang nakarating. Ngayon ho ay uh, mukhang uh, natanggal ho siya sa work ha, dahil doon, natanggal ho siya sa trabaho dahil doon ay ano ho yung uh, maipapayo ho natin sa kanya.
So meron ho tayo kasing tinatawag sa ating batas, no, ng mga just causes at authorized causes kung saan maaari ho kayong matanggal sa trabaho. So uh, kahit sabihin ho natin yung mga regular na empleyado, ginagarantihan ho yan ng batas ng security of tenure. Ibig sabihin ho, no, hindi ho kayo uh, maaring basta-basta matanggal sa inyong trabaho ng walang uh, sapat na dahilan. At uh, yun nga ho, meron ho tayong tinatawag na mga just causes at uh, authorized causes kung saan maaari kayong matanggal sa trabaho. So yung just causes ho natin, katulad nito yung serious misconduct. Ayan ho. O di kaya negligence. O di kaya yung habitual absenteeism. Lagi ho kayong late o lagi ho kayong uh, absent. At yung mga authorized causes naman ho natin, kagaya ho niyan ay retrenchment. So retrenchment ho, nakita ho natin yan ng pandemya kung saan tinanggal yung uh, uh, madaming uh, mga trabahante nga ho, no, dahil wala na maipasweldo dahil nga ho sa pandemic. So yan ho. So kung sinasabi ho natin na just causes ay uh, serious misconduct, ibig sabihin ho, ito ho ay uh, uh, seryoso, no? At ito ho ay related doon sa inyong uh, uh, trabaho. So sa kaso ho natin, sinasabi ho niya ay parang ito ho ay sinasabing negligence dahil ho nawawala yung tatlong box. So forty-five lang ho nakarating uh, instead of forty-eight. Ay uh, ayan ho. Kung nasa job description ho niya yan, syempre ang una ho niya sinasabi, eh tama daw ho ba yun, yung security guard siya din na nagche-check. Ay kung yan ho ay nandun sa job description ninyo, pinag-usapan niyo ho ng inyong employer na kayo ho ay uh, magche-check ho ng mga gamit na papasok o magde-deliver, ay ayan ho, maaaring sabihin ho na trabaho ho ninyo yan. At uh, syempre kung wala ho yung tatlong uh, kahon doon sa mga dineliver, ay uh, malaking uh, issue ho yan na nawawala yung tatlong kahon na uh, under your watch. So maaari nyo ho yan na uh, i-clarify, di ba, doon sa inyong employer, ano ho ba yung naging uh, job description ninyo, kung kasali ba yung pag-check ng mga dumadating na mga kargamento, no, para doon sa kumpanya. Kasi sinasabi niya siya ay security guard at hindi ho siya checker, no. So yan ho yung maaari ninyong uh, linawin. So ikalawa ho niyan ay kahit sabihin niyo ho talaga nagkasala ang inyong uh, uh, empleyado nga ho, meron ho tayong tinatawag na due process. So ibig sabihin ho, kahit ho gaano kalaki yung naging kasalanan ng inyong uh, empleyado, ay dapat ho ay bigyan niyo ho siya ng due process. Ano ho yung uh, due process na tinatawag ho natin dito sa ating uh, labor code at sa ating mga batas? Meron ho tayong tinatawag na two notice rule. Yung two notice rule ho, uh, yan ho yung nagsasabi ng uh, uh, dapat bibigyan niyo ho ng dalawang notice yung inyong empleyado. Yung unang notice ho, ang sinasabi ho dyan ay kung ano yung naging kasalanan ho niya. Diba? Ano ho yung serious misconduct na sinasabi ho ninyo at ano yung circumstances ho noon. Ang ikalawa naman ho na notice ay uh, syempre ho, ba, between doon, mag-iimbestiga ho kayo, no? Mag-iimbestiga ho kayo. Meron ho dapat siyang bigyan ng opportunity to be heard. Eh no, bigyan ho siya ng uh, pagkakataon para magpaliwanag ang uh, kanyang panig, no?
At uh, ayan ho, at uh, daanan ho ninyo sa investigasyon. At ang ikalawa ho, yung uh, pinakahuli naman ho na notice, yung pangalawang notice, yan ho yung nagsasabi na siya ho ay uh, may kasalanan dahil ho doon sa inyong uh, nagawang investigasyon, et cetera. Ay, ayun ho, ano ho yung mga patunay, ano ho yung mga ebidensya. So ayan ho, meron ho tayong two notice rule at uh, syempre ho, yung inyong opportunity to be heard. Ngayon ho, kapag ho hindi nasunod yan, yung uh, twin requirements ho na iyan, yung uh, due process ho natin na yan na two notice rule, at yun nga hong opportunity to be heard, ay kahit na ho gaano kasama yung ginawa ng inyong empleyado, ay hindi nyo ho siya maaring basta-basta tanggalin sa trabaho. Ayan ho, babalikan ho natin itong katanungan ho na ito ha, at uh, meron lamang ho tayong uh, flash report galing kay uh, E J uh, Lazaro. At uh, yun nga ho, ang P A L ay uh, nagkansela na ho ng ilang uh, flights dahil sa bagyong Uwan.
Radyo Pilipinas Flash Report. Flash Report.
Yes, attorney, nagkansela nga ng ilang biyahe ang Philippine Airlines para sa araw ng bukas, araw ng linggo hanggang sa araw ng Lunes bilang pag-iingat sa masamang panahon dulot ng bagyong Uwan. Sa inilabas na abiso ng P A L, kanselado ang mga flight sa pagitan ng Manila, Catarman, Calbayog, Tuguegarao, Basco, Laoag at Cauayan mula Nobyembre nuwebe hanggang diyes. Kabilang dito ang mga rutang Manila, Catarman, Manila, Cebu, Calbayog, Cebu, Manila, Tuguegarao, Manila, Clark, Basco, Clark at Manila, Laoag at pabalik ng Maynila. Ayon sa P A L, ito ay para sa kaligtasan ng mga pasahero at crew habang patuloy nilang sinusubaybayan ang lagay ng panahon. Pinapayuhan ng mga biyahero na i-monitor ang kanilang flight status sa P A L dot com dot P H o sa opisyal na social media pages ng P A L para sa mga susunod na update. Para sa Integrated State Media, E J Lazaro ng Radyo Pilipinas, Radyo Publiko.
Radyo Pilipinas Flash Report. Flash Report.
At ayun nga ho, no, napakinggan ho natin na nagkansela na rin ho ng ilang flights ha, ang uh, Philippine Airlines. Kaya ayan ho, kung meron ho kayong biyahe ngayong araw hanggang ho ditong uh, weekend, ay uh, makipag-coordinate ho muna kayo doon sa inyong mga airlines, no, kung talagang uh, tuloy ba o kanselado. Kasi ho ito nga, pinaghahandaan natin, napakalaking uh, bagyo ho nito ha. At uh, kaya ayan ho, dapat ho, uh, tingnan nyo ho muna kung tuloy ang inyong mga flights. At kung uh, hindi naman ho ganun ka-importante ang inyong pupuntahan ay uh, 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 wag na ho muna kayong uh, tumuloy, no? At yun nga ang sinasabi ho natin kanina, ay uh, yun nga ho, meron na tayong uh, twin requirements, no, ng opportunity to be heard at yun nga ho, two notice rule. At ayun nga ho, kapag uh, hindi ho nasunod ito, no, hindi nyo ho maaaring matanggal sa trabaho ang inyong, uh, ang inyong empleyado. At kung uh, tinanggal nyo naman ho yan, maaari ho siyang magdemanda sa inyo ng illegal dismissal.
Sa, kaya ayan ho, kapag ho napatunayan ng korte na meron hong illegal dismissal, ibig sabihin ho, hindi ho naobserbahan itong uh, due process requirement sa ilalim ng ating batas, ay yung uh, empleyado ho ay maaari hong mapabalik sa trabaho. Ibig sabihin, ma-reinstate ho siya sa trabaho without loss of uh, seniority rights. Ayan ho. Ikalawa naman ho, kung hindi na ho, uh, uh, maaari din ho siyang uh, mabigyan ho ng damages, ha. At uh, syempre, maaari din ho siyang mabigyan ng back pay from the time na siya ho ay illegally dismissed hanggang ho siya ay ma-reinstate sa trabaho. At ayan nga ho, syempre bibigyan din ho siya ng damages para ho sa kanyang sinapit. So ayan ho, sa inyong mga, sa ating mga employer at empleyado, katulad ho ng mga nagtanong ho sa atin, linawin niyo ho ano ho yung job description ho ng mga empleyado ninyo at kung kasama ho ba yan doon sa scope ng kanilang trabaho. At kung meron man hong mangyari, meron ho silang kasalanan, ay uh, daanin ho natin sa proseso. Huwag ho natin basta-basta tanggalin ang ating mga empleyado nang hindi dumadaan sa proseso kasi maaari ho tayong maging uh, uh, liable nga ho, no, for illegal dismissal. At uh, syempre, antabayanan nyo ho, uh, papasok ko anytime itong uh, Pag-asa D O S T press briefing dito sa Typhoon uh, Uwan. Abangan ho natin nasaan na ho ba itong uh, Typhoon uh, Uwan. At uh, ito ho ay uh, inaasahang mananalasa sa ating uh, bansa, no, ngayong uh, weekend hanggang Lunes. So, kaya uh, ito, importante ho ito, ha. Magbabalik ho ang uh, Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.
Mangguni at pakikinggan. Mga karapatan pati na ang saligang batas ay klarong ipapaliwanag. Usaping Legal sa Radyo Pilipinas, seven three eight A M.
At uh, nagbabalik ang Usaping Legal dito, sa, dito pa din sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. At uh, syempre, meron ho kayong mga nakikita sa Facebook. At uh, yun ho sa social media post nga ho, no? Ito ay kailangan pa rin ho nating i-verify, ha? Kasi ho, ang uh, sabi ho ni uh, Ombudsman uh, Remulla sa isang uh, radio interview na meron na daw hong warrant of arrest na inilabas ang I C C laban dito kay Senator Bato dela Rosa. So ayan ho, hindi pa ho ito uh, confirmed. At uh, ayan nga ho, kasi wala pa naman ho dito sa website ng I C C itong uh, uh, arrest warrant, no, laban kay Senator Bato dela Rosa ay uh, ito lamang ay uh, hindi pa ho verified. So titingnan ho natin, abangan ho natin, susundan ho natin itong uh, istorya hong ito at uh, ibabalita ho natin kapag ito ay uh, confirmed na. Pero uh, meron ho tayong uh, uh, i-share lang ho natin, no, yung uh, post ho ni Attorney Kristina Conti. Uh, ito ho ay I C C Assistant to Counsel. Ito ho yung kanyang uh, sinabi sa kanyang Facebook uh, post, no?
Sabi ho niya, as before, we cannot confirm something that the court has not publicly shared. The warrant of arrest against Ronald Bato dela Rosa, in case it has been issued, has not yet been publicly shared and posted. But we maintain that a warrant against Bato uh, de la Rosa as Duterte's co-perpetrator of crimes against humanity is certain from what victims know and what the prosecution has presented. The Marcos administration has to enforce his arrest and surrender to the I C C as part of our continuing obligations to the court, also following the recent decision on the jurisdiction challenge of Rodrigo Duterte in this in his case. The last public information shared by the court in the Duterte case is that the defense has transmitted its second tranche of evidence, meaning all parties are still preparing for the resumption of the confirmation of charges hearing. We'll know more as soon as the pending issue of Duterte's fitness is decided, possibly within this month. The investigation into the situation in the Philippines to determine who are most responsible for atrocity crimes is ongoing. Yan ho ang uh, pahayag ni Attorney Kristina Conti, I C C Assistant to Counsel. So sinasabi ho niya na hindi pa ho nila nako-confirm at na-verify kung naglabas na nga ho ng warrant of arrest laban dito kay uh, Senator Bato dela Rosa. Pero uh, alam nyo, kung nanonood ho tayo sa ating uh, programa, uh, nagiging uh, guest ho natin si Attorney Kristina Conti at siya ho yung unang nagsabi na certain at malapit na nga daw hong lumabas itong warrant of arrest kay Senator uh, Bato, no? At uh, kaya ayan ho yung aabangan natin sa mga susunod na araw kung talagang lalabas nga ho ito at paano ho ito mai-implement ng ating uh, uh, gobyerno. At uh, dito nga ho, sinabi din ho niya na yung uh, last public information ay yung pagpe-prepare na nga ho nila para doon sa confirmation of charges hearing ni dating uh, Pangulong uh, Duterte, no? At uh, ayan ho. At uh, syempre ina- inaabangan din ho natin, no, kung ano yung magiging uh, uh, kalagayan ho, no? Kalagayan ng uh, dating Pangulo kasi ho, meron ho mga medical experts na talaga naman nag-suri na ho sa dating Pangulo at uh, anytime ho lalabas na din ho yung findings ho nila kung ano talaga yung naging uh, sakit ng uh, dating uh, Pangulong Duterte. At ayan ho, syempre uh, ready na ho, no? Live na ho ang ating uh, Pag-asa D O S T press briefing. Makinig ho tayo dito sa ating uh, press briefing sa Typhoon Uwan.
May uh,
At uh, syempre, ayan ho, napakinggan niyo ho ang uh, Pag-asa D O S T press briefing on uh, Typhoon Uwan. At uh, mag-iingat ho tayong uh, lahat ngayong uh, weekend. Uh, happy viewing na ho kay uh, Laura Manila, uh, Tal- Exmir Talipan, Marjorie Gabiana, Ronald Rowie Cabalquinto, Molina Jen, Serena Alva de la Cruz at Vicky Lasung at syempre kay uh, Marian Rivera Combo. Ayan, happy viewing ho sa inyong lahat. At uh, syempre, uh, mag-iingat ho tayo ngayong uh, weekend. Diyan na ho muna nagtatapos ang ating uh, programa ngayong araw. Maraming salamat sa ating mga nakasamang engineers at staff, Engineer Rolly Bumatayo at Engineer uh, Jobel Lustre.
Magkarinigan ulit tayo sa susunod na Sabado, alas onse na umaga hanggang alas dose ng tanghali dito pa din sa Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. Muli, ako po si Attorney Danny Galang. Mag-ingat tayong lahat.